eighty-eight anyos na lola mula Cebu, buwis buhay na umaakyat ng bundok para makakuha ng materyales para sa ibinibenta niyang basket. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel T V, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Narito ang kwento. eighty-eight anyos na lola mula Cebu, buwis buhay na umaakyat ng bundok para makakuha ng materyales para sa binibenta niyang basket. Narito ang kwento ng lola na eighty-eight anyos na si Owa Minay. Narito ang kanyang kwento. Ginagawa ko ito kasi mas mabuti na may sarili kaming pambili. Hindi yung nakadepende kami ng mga nakababata kong kapatid sa iba. Tuwing umaga, bago ako umalis, nagdadasal na lang ako sa Diyos. Pagalawin mo ako. Yung mata ko, bigyan mo sana ng kunting ilaw. Matanda na kasi ako. Hindi na ako nakakatayo masyado. Yung bewang at tuhod ko nananakit na. Pero kailangan kasi naming mabuhay. Kaya patuloy ko tong gagawin hanggat nakakagalaw ako. Ito kasi ang ipinabuhay ng mga magulang namin sa amin. Narito naman ang kwento ni Clope, apo sa pinsan ni Owa Minay. Narito ang kwento. Sa loob ng higit limang dekada, silang magkakapatid na lang ang naging sandalan nila Owa Minay, lalo pa nang mamatay ang kanilang mga magulang at tatlo pang kapatid. Tatlong beses sa isang linggo umaakyat ng bundok si Owa Minay para manguha ng nito. Materyales niya kasi yung sa paggawa ng basket. Tapos ibebenta niya. Nakapaalang siya kasi madulas ang daan. Hirap din siyang maglakad dahil kuba na siya at madali pang hingalin. Naawa ako sa kanila kasi sobrang lungkot ng sitwasyon nila. Hindi na siya dapat nag-, naghahanap buhay dahil sa kanyang edad.
eighty-eight anyos na lola mula Cebu, buwis buhay na umaakyat ng bundok para makakuha ng materyales para sa ibinebenta niyang basket. Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa K M J S Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa G M A, June twenty-three, twenty twenty-four. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming salamat po at subscribe na!